Paano maging epektibo at produktibo sa real estate habang may full-time na trabaho? Kaya iyon ang paksa sa episode ngayon at nang walang ibang pahayag, tayo'y sumisid. Okay, kaya marami akong mga tanong mula sa mga manonood at ilang mga kaibigan ko. Patuloy silang nagtatanong sa akin kung paano ko nagagawa ang mga bagay habang abala sa trabaho ng forty plus na oras kada linggo. Paano mo natatagpuan ang enerhiya para sa mga bagay? Ito'y madali. Mas marami kang oras kaysa iniisip. Ang lahat nito ay depende sa kung paano mo pinamamahalaan ng mahusay, kaya lahat ng ginawa ko ay nangyari sa iba't ibang paraan. Kaya ginamit ko ang maraming mga plano sa teknolohiya na talagang available sa labas na talaga ngayon. Kaya sa pangkalahatan, ito ay umiikot sa trem mga tagapag-alalay, teknolohiya, Amazon at Freshly. Sasabihin ko sa iyo kung paano ko nagawa gamitin ang mga ito. Hindi nakakagulat na ang teknolohiya nagpapadali ng buhay nila. Nakakadistractibo kung di alam ang paggamit ng teknolohiya para sa sariling kapakinabangan. Ang ginawa ko ay una kong ginawa ang paghahanap, tama, upang kumpirmahin ang tahanan ko kahit nasa tren ako papunta sa trabaho. May oras at kalahating biyahe papunta at pabalik, tatlong oras na biyahe araw-araw. Kaya marami akong oras sa kamay ko nang ako ay nasa tren. Kaya nais kong gamitin ito ng maayos dahil alam kong tatlong oras ang nawala sa akin. At sa oras na umuwi ako, malamang na mas kaunti ang oras na magagamit ko upang simulan ang mga bagay mula sa aking dulo. Gamit ang teknolohiya, natutunan ko kung paano hanapin ang mga lugar at kung saan mamuhunan ang pera ko. Ang kung hindi mo alam paano gawin yon, tingin sa video dito. Tingnan mo ito at paano ko ginagamit ang mga tool, teknolohiya-wise, para magawa ang mga bagay. Ngayon kapag ako ay naglalakbay, ito ang ginagamit ko. Ito ay makakatipid sa iyo ng oras. Kaya tuwing may kontrata ako, lagi akong tinatawagan ng aking realtor upang mag-update. Siyempre, merong palaging isang paraan ng komunikasyon, email para sa lahat. At kung komportable ang ilan sa mga tao, maaari mo rin silang i-text. Ito ang nagpapabilis ng komunikasyon. Hindi mo kailangang tumawag. Nabubuhay tayo sa lipunan na palaging gumagalaw. Hindi palaging may pagkakataon na makasagot sa telepono. Kung maaari, okay iyon. Pero kung hindi, may email at text. May iba pang kasangkapan na tinatawag na DocuSign, isang app na i-download sa telepono. Gumawa ako ng account at tuwing may legal na dokumento, agad kong pipirmahan ito. Kung di kaya bayad sa membership ng DocuSign, pwede ka pa gumamit app sa telepono. Hindi ko alam kung paano ito gumagana sa mga Android, ngunit sa iPhone, halos lahat ito ay nag-ugat sa ganito.
Para sa paglilinaw, sabihin na lang na itong resibo ng Home Depot para sa mga pagkukumpuni ko sa upa, ito ay isang kontrata. Eh kung wala kang DocuSign, gamitin mo ito. Bilang tool sa paglilipat o alok sa real estate, ito ang kailangan mong gawin para sa iyong mga lagda at araw. Papasok ka at pupunta sa mga larawan mo, tama? Kapag pumasok ka dito at sa iyong mga larawan, pindutin ang tab na i-edit at pumunta sa lugar kung saan nakasulat ang markup ng mga larawan. Kailangan mong magbigay lamang ng iyong lagda. Pupunta ka dito at huwag mag-assume na may linya para sa iyo upang lagda. Kailangan mong gamitin ang daliri at gumuhit ng linya. Sabihin na lang na kailangan kong i-initial ito. Ilalagay ko pangalan ko, Lasilia Chow, i-click mo, tapusin. Voila. Paraan i-edit dokumento may lagda. Kung gusto mong magpatuloy, sabihin na gusto mong tatakuan ito ng araw. Pupunta ka kung tatlong tuldok ibaba. Pumunta at pindutin ang markup at i-zoom ito. Gamitin ang mga daliri at i-zoom ito. Pagkatapos ilagay mo ang petsa ngayon. Halimbawa, kung gusto mong gawin ito, sabihin natin Enero one, nineteen. Ito ang simpleng paraan upang mapatakbo ang iyong aplikasyon. Tapos na, nandyan ka na, narito ang petsa. Iyon ang tool na ginagamit ko. Ang pangalawang tool na ginagamit ko ay ang QuickBooks. Sa huli, naging marami na upang simulan ang pamamahala. Kailangan ko ng mga kopya ng resibo. Kailangan kong simulan ang pagtutukoy ng gastusin. May episode tungkol sa buwis sa hinaharap, maghintay ka lang. Sa video ito, pag-uusapan ko ang QuickBooks sa napakataas na antas. Hindi pwedeng maglakad na may sako ng resibo. Iyan ay dating paraan ng paggawa ng mga bagay. Kapag ginagawa mo yon, tendensya na mawala ang mga papeles marahil nawawala ang resibo dito at doon. At ito ay naging mas mahirap na subaybayan yon, lalo na mayroong twenty-four na mga inuupahang ari-arian. Nag-login ako sa QuickBooks at nagtanong, ako'y namamahala ng twenty-four na mga property. Ano ang deal na maaari mong ibigay bilang miyembro? Kailangan ko ng account sa bawat rental para ma-monitor ang mga gastusin. Sila ay nagplano ng isang plano sa akin. Sinasabi nila may application na madaling gamitin. Kapag kumuha ka ng resibo, i-pull ang aplikasyon, kumuha ng litrato, i-record ang vendor, halaga, at araw, at i-save. Ito lang ang kailangan mong gawin. Para mag-file ng buwis, ibigay ang ulat sa accountant. Sila ang bahala sa mga buwis kahit sa telepono o computer. Piliin mo kung aling paraan gusto mo.
Tinulungan ng teknolohiya na maging napakaganda, parang Google Maps. Gumawa ako ng sanggunian sa paggamit ng Google Maps para sa mabilis na hanap. Kung may pumapasok, sabihin na lang, halimbawa, realtor sumasagot ng telepono, may deal ako, interesado ka ba? Pumunta sa Google Maps, I-type ang address at mag-zoom in para makita ang paligid ng lugar. Kung hindi mo alam kung paano gawin yon, may link dito kung saan maaari mong tingnan ang video at pamahalaan ang lahat habang nasa biyahe ka. Ang isa pang tool na gusto kong gamitin ay isang scanning tool. Hindi lahat may access sa printer. Dapat may printer at scanner ka sa bahay, pero kung biyahe ka at hindi lahat kayang magkaroon ng printer sa kamay. Kapag nagmamadali tayo mula sa isang lugar patungo sa iba, may isa pang app na Genius Scan. Ipapakita ko sa'yo. Kaya narito tayo sa aking screen at makikita mo ang DocuSign sa itaas at makikita mo ang Genius Scan. Walang bayad ang Genius Scan. Hindi kailangang magbayad para rito. Ito ay libreng tool. Pindutin ang plus sign, gusto kong kumuha ng scan ng aklat na ito. Ito magiging legal na dokumento. Nakikita mo kung paano ito agad na nagiging awa. Napaka-praktikal. Walang bayad ang Adobe software. Kapag ginagawa ito ng tao, kailangan mo. Pero kung ito ay isang kopya ng isang dokumento o dalawang dokumento lamang, isang amendment o isang bagay na kailangan mong pirmahan at ipadala sa realtor o abogado, pumunta at mag-email. I-email mo na ito direkta sa iyong inbox. Mag-type kung kanino mo gustong ipadala, i-click ang send. Kaya sabihin na sa kasong ito, nais kong ipadala ang mensahe na ito sa aking sarili gamit ang novaris invest dot com na website. At pinindot mo ang send at nawala na. Maganda. Kaya iyon na ang lahat sa panig ng teknolohiya sa dulo na yon. Ngayon ay pupunta na tayo sa Amazon. Kaya alam ko na maraming tao ang nagsasalita tungkol sa Amazon, Amazon ito, Amazon iyan. Alisin ko ang lahat ng ingay at tutuon ako sa mga nagawa ng Amazon para sa akin na malaking tulong sa paggawa ng mga bagay ng malayo mula sa kaginhawahan ng aking telepono, hindi lang sa bahay ko, kahit saan ako. Habang nagtatrabaho ako sa full-time na trabaho at nagpapalawak ng aking real estate, una nandyan ang pagiging miyembro. Uh, ang Prime membership ang pinakamahusay na bagay na maaaring lumikha dahil makuha ko ang kailangan ko na ide-deliver. Akong lumabas ng alas siyete ng umaga patrabaho at pagbalik may mga kahon na ide-deliver sa apartmento ko. Maaari akong pumasok at kunin ang mga bagay na kailangan ko mula sa papel na tuwalya, shampoo, sabon, dishwasher, mga libro, mga marker, chalk, tulad ng paraan na ginagamit ko, lahat. Nakuha ko lahat sa Amazon. Kapag Prime member ka, mabilis mong makuha, tulad ng dalawang araw, minsan overnight kung malapit ang warehouse.
Inisip ko na ito ay isang sulit na serbisyo dahil mag-iipon ng oras. Bakit ko kailangan gawin iyon kung pwede lang akong maglakad at bumili? Oo, gawin mo yon o mag-drive papunta sa tindahan. Pero sa kotse, five hundred ten minutong lakad yon. Iyon mo, magmaneho papunta sa tindahan, ten minuto. Pumasok, maglakad sa pasilyo, pumili at mag-decide kung ano ang gusto mong bilhin at gawin at kailangan mo. Tumawag ka na lang, hey, ano kulang sa bahay? Magdadala ng oras, hindi bababa sa isang oras ng iyong abalang schedule. Sa loob ng isang oras, maaari kang maghanap at magbigay ng mga alok sa mga realtor. Maraming bagay sa iyong pila na kailangan mong alagaan. Isa ito sa mga gawain na hindi dapat mag-invest ng maraming oras kung maaari mong gawin ng mas mabisang paraan. Kapag ako ay papunta sa biyahe, ulitin ko, mayroon akong one point five oras, madali kunin ito. Wala kang one point five oras na biyahe, o hayaan mag-assume ka na magmamaneho ka ng one point five oras. Kumusta ang tanghalian mo? Kinukuha ang telepono at nag-a-up. Marami sa inyo nagkakape sa coffee break. Kapag nagkakape ka, pumunta sa Amazon at piliin ang mga kailangan sa bahay, sambahayan. I-click mo lang ang buy button, idagdag sa basket at i-check out na lang. Pangalawa ay Amazon Fresh. Pareho. Kailangan mong maglaan ng oras sa pagpunta sa grocery, lalo na't may mahabang pila. Marami sa atin ay nagpupunta sa supermarket pagkatapos ng trabaho, kapag gabi o sa weekends para tapusin ang pamimili. Lahat ay nagtatangkang tapusin ang mga bagay sa parehong oras. Pumupunta sa tindahan ng grocery, maaring sabihin ng ilan sa inyo, nakaka-relax daw ito. Nakakapili at gusto ko. Nagdudulot ng abala sa mga bagay na kailangan gawin. Pero paano sa pila, sa linya ng pagbabayad? Parehong kwento. Maghintay ng thirty minuto para sa lahat na mag-check out sa grocery. Maaari mong gawin ito sa tahanan, kotse o tren para sa iyong kaginhawahan. Para sa akin, ito ay napakadaling desisyon. Pumunta ka online, pumunta sa Amazon Fresh, piliin lamang ang mga pangangailangan mong mga grocery sa loob ng linggo. Binabayad mo ang fourteen ninety-five para sa isang buwan para maipa-deliver sa iyo ang lahat ng mga groceries. Pwede kang ipahulog ito sa pinto mo o pwede kang ipa-deliver ito sa tiyak na oras habang ikaw ay nasa bahay para matanggap mo ang mga produkto. Sa katunayan, napakabuting pag-aalaga, walang alalahanin sa mga bagay na nagbubulok sa pinto. Kung ikaw ay nakatira sa isang mainit na estado, tinitiyak nilang insulate at lagyan ng mga yelo at iba pang layer ang mga groceries para sariwa ang mga ito sa paghahatid sa bahay mo. Hindi mo na kailangang mag-alala kung kailan ito maihahatid.
Ibibigay nila sa iyo ang isang time window para sa pagde-deliver ng mga groceries. Kung malapit kang umuwi ng zero seven zero, may bintana mula five to seven. Kung higit sa alas nuwebe ng gabi, may isa pang window mula seven to nine. Para sa akin, madaling gawin. Nakakatipid ng oras. Lahat nag-iipon ng oras. Dapat kong tandaan ang paggising, pag-commute sa trabaho, pagtapos ng gawain sa biyahe, pagdating sa trabaho, at paggawa ng mga kailangan habang nagtatrabaho. Pagkatapos ng trabaho, aasikasuhin ko ang iba pang mga bagay sa aking pagbabalik sa opisina. Kapag nagpapirma o nagpapadala ng text o nagre-responde sa email sa mga property manager ko o pag-order ng groceries o mga nawawalang bagay sa bahay ko. Ngayon, para sa Sariwa, kailangan mo ng Prime. Maaring mali ako pero kailangan mo iyon. Ang pangunahing kasapian, isang taunang pagiging miyembro. Hindi ko maalala kung magkano, pero pwede kong ilagay ang presyo sa video para makita mo. Katulad rin ng Sariwa, may mga link sa ibaba rin. Susunod na tool ng Amazon, ang Audibles. Ang mga Audibles ay isa ngayon ang aking pinakapaboritong tool na naimbento ng Amazon. Para sa Audible, hindi kailangan ng Prime membership. Ito'y halos fourteen ninety-five bawat buwan. Kapag nag-sign up ka, makakakuha ka ng dalawang libreng libro na maaaring pakinggan o piliin mula sa kanilang koleksyon at pakinggan mo lang ito. Turn to araw na pagsubok. Pwede kang magpasya kung mananatili ka o sumali o umayaw. Kung ayaw mo, okay lang, subukan mo at magpasya na hindi mo gusto. Pero kung gusto mo, ito ang pinakamagandang bagay na gamitin, sabi nga, para magbasa ng libro. Ngayon, aminin ko, ako ang tipo ng tao na mas gusto ang libro. Gusto ko ang amoy ng mga libro, paglipat ng mga pahina, paggawa ng mga tala, pagtawag tuwing kailangan, paglalagay ng mga post-it at mga bahagi ng mga libro kung saan gusto kong balikan. Ngunit sa totoo lang, sa ganitong kahigpit na schedule, halos imposible na gustuhin itong marating. Kailangan ko matuto ng lahat sa real estate. Kailangan ko palawakin ang kaalaman ko. Eh, kailangan ko ibang paraan. Eh, sa trabaho, hindi lang mababasa aklat tungkol sa real estate. Hayaan ko simulan pagbabasa kahit mawalan ako ng trabaho. Hindi mo kayang gawin iyon. Kailangan ko rin maglaan ng oras para sa pag-ehersisyo. Hindi ko nais maging mababaw ang tunog, pero para sa akin, ang pag-ehersisyo ay mahalaga sa sakit sa likod at paglilinaw ng isipan. Minsan, sobrang abala sa trabaho, twenty-four seven sa cubicle, pagkatapos umuwi sa computer gawin mga bagay, magpatuloy sa mga transaksyon. Kailangan mo ng oras para sa sarili. Ginawa ko ito. Pero sa gym, kahit ang pag-e-exercise ay nagbibigay kasiyahan, nararamdaman ko rin ang pagkakasala dahil isang oras at kalahati nawawala sa mga bagay na pwede kong gawin o makipag-usap sa mga tao sa telepono habang nagwo-workout ako dito.
Hulaan mo, nung nasa gym pa ako na kaya kong gawin ang lahat dahil sa Audible. Kaya nagda-download ako ng aklat sa real estate para matuto. Nakapag-aral na ako sa kanila ng mas mabilis. Ah, hindi mo kailangan gawin iyon sa sarili. Pero kung gusto mong makabasa ng maraming libro, taasan ang bilis ng audiobook at makapakinig ng mas maraming. Kaya habang nag-e-exercise ako, sinuot ko ang aking mga headphones at nakinig ako sa anumang posibleng aklat na available tungkol sa real estate. Natutunan ko na sa mga pahinga, tinitingnan ko ang telepono ko para sa mensahe ng property manager, realtor or lender. May email ba ako mula sa nagpapautang na nagsasabi na kailangan nilang tapusin? Gagawin ko ito sa ika treinta y dos o isang minuto. Sasagot ako sa kanila. Ilalagay ko telepono at magpapatuloy sa pakikinig sa aklat. Kasangkapan ito. Di ka magsisisi. Di ito papalit sa tunay na libro. Pwede mo pa rin gawin sa eroplano o pag nagbabakasyon ka at gusto mong mag-enjoy ng pagbabasa. Sa pagitan nila, kung gusto mong maging epektibo at maaasahan sa oras mo, iyon ang pinakamahusay na gawin. Kaya pagkatapos baba ito ng isa pang hakbang, may bahagi ng pagluluto. Oo, maaari mong ipa-deliver ang iyong mga groceries sa pintuan. Kung walang oras magluto, natitipid sa pagpunta sa supermarket at pagkuha ng mga bagay na kailangan. Isa sa mga bagay ko talaga, mahal ko ang pagluluto, pero tuwing nagluluto ako, umaabot ito ng hindi bababa sa forty-five minuto. Nakakatawa, natuklasan ko na pagluluto ay napaka-relax. Pero nang ma-realize ko na forty-five minuto na ang lumipas at wala pa rin akong nagawa, mas maraming stress. Kaya kailangan kong hanapin ang paraan upang magdagdag ng oras sa aking before theater oras na araw. Kaya nagpasya akong ako ang mag-aasikaso ng pagluluto sa weekend, pero kailangan kong hanapin ang ibang paraan sa linggo. Iyon ang, ang oras ng pagdating. Kaya ngayon may kasabihan ako, ikaw ay kung ano iniisip, kinakain at sinasabi mo tungkol sa sarili. Kung hindi inaalagaan sarili, hindi makapagpalawak, hindi makatulong sa iba, hindi maalagaan mahal sa buhay. Ang pag-eehersisyo at malusog na pagkain ay paraan upang alagaan ang sarili. Kung magkasakit ako, hulaan mo kung sino ang mag-aalaga sa akin. Mababagsakan ako sa kama at hindi makakagawa ng anuman. Kaya ang malusog na dieta ay napakahalaga sa akin. Hindi kailangan kumain ng lettuce at carrot sticks araw-araw. Pwede mo gawin kung gusto mo. Na ginagawa ko yun paminsan-minsan. Pero sa pamamagitan ng pagkain ng malusog, ibig kong sabihin ay isang balanseng dieta na magbibigay sa iyo ng enerhiya, antioxidant, at fiber na kailangan mo araw-araw upang magpatuloy sa pagkilos. Ang pagkain mo hindi ibig sabihin na nakukuha mo ang pinakamahusay na sustansya. Dapat magandang kalidad ang mga sangkap. Kailangan mo ng magandang balanseng dieta para maisama ang lahat sa loob ng iyong dieta.
Mas masarap kumain ng pizza pero hindi ito nagbibigay ng kasing daming enerhiya tulad ng kumpletong meal na may salad, protina, kanin, tubig ng kanin at prutas. Kaya napansin ko na ang bagong sariwang nakatutok ako sa lahat ng iyon, lahat ng hinahanap ko at nagpapadala ng pagkain. Bayad nila sa'yo, sixty dollars kada linggo, dadalhin ka ng anim na pagkain, isa kada araw, Lunes, Biyernes. Ginawa ko, dadalhin ko sa tanghalian. Nagtatrabaho ako kung saan isang tanghalian halos fifteen dollars. Para sa akin, madali ito. sixty dollars para sa anim na pagkain, ten dollars bawat isa, lahat may tiyak na calories. Kung mayroon mang anuman, nawala ako ng timbang nang hindi nagugutom. Ang mga pagkain na inihahain ay napakakabusog. Tinulungan nila ako maramdaman ng sobrang enerhiya. Nakakagawa ako ng magagandang bagay dahil nakatuon ako. Nakukuha ko lahat ng sustansya, nawawalan ng timbang at nagkakaroon ng enerhiya. Para sa akin, iyon muli walang utak. Tingnan ang kanilang magandang hitsura. Mayroon silang magandang listahan ng pagkain. Iniisip ko mga dalawampung option kung hindi ako nagkakamali. May mga pagpipilian sila para sa mga vegan at vegetarian na taong pumipili ng gulay. Ang maayos na nakabalot at magandang kahon ay idinideliver tuwing Lunes sa iyong mga pintuan at may insulasyon. Huwag mag-alala sa sira ng pagkain kung hindi makauwi agad. Pwede umuwi sa huling oras, may nakahimpil na pagkain. Kung nagtatrabaho ka sa bahay, okay lang. Ilagay sa microwave at painitin. Nag-iipon ng oras. Hindi masamang pagkain, hindi nakababad, may chemical, maiiwasan pagkasira, hindi puno ng chemical. Tuwing linggo, ide-deliver ang masarap na tuore na pagkain sa iyong mga pintuan. Tingnan mo ito. Yan na lang, yun na lang ang meron ako sa iyo ngayon. Sana makakita ka ng mahalagang info. Kung alam mo ang sino man na maaaring makakuha ng impormasyong ito, ipasa ang video sa kanila ng hindi mag-atubiling. Kung gusto mo ito mag-subscribe ng walang bayad, bigyan mo ng like button sa ibaba. Ingat ka. Paalam.